Hi mga kawakwak! So bago pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel, Pau Chiu, and click the notification bell para update kayo lagi sa aking video. At ayun na nga, nakikita kami ngayon ng aking sisi na si Chris Jumural at ng nag-iisa naming mami na si Mami Era Espiritu sa kanyang raminan. At abangan nyo ang gagawin naming vlog, ang titikman or itatapon. Yun. Makikita kami ngayon sa may Robinson Place. Stay tuned, guys! Ayun na nga, bago umalis, syempre guys, kailangan may protection tayo. Like, face shield and face mask. Don't forget. Ito may LTD ko. <laughs> Charot. Sige na guys. Maya na lang. Rampa na uli. Aura. Ayun nga guys, kanina ang kulimlim. Ngayon naman, napakainit. I'm waiting to taxi. Yes, hihintayin ko may pumara sa akin dito. Ko. Taxi! Oh my God! <laughs> Oh my God, ang hirap talaga sumakay sa ngayong panahon ng pandemya sa taxi. Taxi na lang mahirap pa, paano pa kaya pag jeep? Oh my God, talaga mga kawakwak. Waiting pa rin ng taxi. <laughs> Asa na kaya yung sisi ko? Noong nakaraan ako pinaghintay eh, baka siya ngayon na maghintay. <laughs> Chill lang dito. <laughs> Go! Mga kawakwak. Masaya lang. Nakagala rin. <laughs> See ya! Sisi ko, Quizzy. At nandito na po ako ngayon sa Robinson, Manila Place. Yes, hintayin ko si Crazy. <laughs> Parang sa MOA lang ah. <laughs> Maganda naman ng ambience dito. Waiting, waiting sa Robinson Mall. Yeah.
Oh, mga building. Oh. <laughs> And may outfit. Opak. <laughs> Opak. <laughs> Palda labanan. Gagawa kami ng vlog eh. Yes, with my sissy. Ayun, at andito na nga sila. Yung dalawang pinaghintay ako ng sobra-sobra 2 hours. Yes. Si Crazy. <laughs> Hi to my vlog again. And magpapaprint lang kami. Sama namin si Kenny Pusa. Ang Timon Dragon. Hoy Kenny, mag-hi ka sa vlog. Or dito dito. At Classic Savory. Yes, nasa Classic Savory kami with my sissy and Pusang Kenny. Maghintay kami ng kakainin. Order kami ng pagkain dahil mag-aalas 3, lunch pa lang namin.
Solo meals ba? Okay, yun nandito.
Okay. Later na yung vlog. Ayun na nga, tapos na kami kumain and then papunta na kami sa In The Zone. Yes. Busog na yung mga kasama ko. <laughs> Yung mag-best. <laughs>
Hindi po niya kami kasama, stalker.
Ano? Ano sabi mo?
Hindi po namin ito kasama, stalker po.
<laughs> I-edit ko yan.
Hindi ko sila kilala.
<laughs> Grabe! Grabe! <laughs> Late. At nandito na kami sa La In The Zone. <laughs> Oh, go, pasok kayo. <laughs> Where's Mami Era? Yes. Ito po yung In The Zone ni Mami Era. Puro siya Britney, di ba? Ganda, di ba? Puro Britney. Ka. Go, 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 go. Puro Britney. Ang cute. Ela na, ulit-ulit.
Wait, na-chat ko lang si Mami.
Nandito na nga ang aming mami na si Mami Era. Ayun o. Hi, Mami Era! Hi to my vlog. <laughs> Mama! Mami Era!
Ayaw na. Mahiyaan yung mami namin. Hayaan mo. At ayun na nga, kasama ko na ang magcha-challenge na titikman or tatakpan with my sisi Chris Dumuroy. Eto na nga, itong challenge na ito mapapanood lang namin ito sa vlog. Bali, meron kaming tigasalita ng titikman or tatakpan. Si Kenny Sabin. <laughs> Go! Go, Kenny.
Okay. Titikman or tatakpan? Xian Lim.
Ako muna.
Ah, tatakpan.
Ako muna. Ah, sige, ikaw.
Bakit?
Tatakpan kasi loyal ako. Char.
<laughs>
Hindi ko siya masyadong bet.
Ako na. Titikman. Kasi kay Kim Chiu yun eh. Jowa ni Kim Chiu, charot. Pero hindi. Cute kasi siya.
So, si Kim Chiu ka niyan.
Lang.
Si Kim Chiu ka na.
Yun lang naman.
Magalag, malalaglag mo siya.
<laughs> Go.
Akala niya kasi siya si Kim Chiu.
Go, Kenny. <laughs>
Okay, next. Titikman or tatakpan? Jay Miranda.
Siyempre, <laughs> ay, titikman.
Oh my God!
Wala, kasi ang tingin ko, ang fresh-fresh niya lagi. Every day and every minute. Ganon.
<laughs> Ah, sige. Ako na. Jay Miranda, tatakpan kasi hindi ko pa naman siya close eh. Saka hindi ko pa siya nakikita in person. Yun lang.
Gaga, pag yung palay, nandiyan na, tatakbo mo pa rin.
<laughs> Hindi, hindi naman. Hindi ko lang talaga siya bet. Yun lang eh. <laughs> Ah, go.
Okay, next. Titikman or tatakpan? Lee Min Ho.
Oh. Ikaw, sis.
Ako siguro, tatakpan na lang kasi para siya dun sa partner niya dun sa Korea. Di ako makiaway doon. Baka sugurin ako ng mga fans nilang dalawa. Kaya tatakpan na lang.
Oh my God! Ako, Lee Min Ho. Choosy ka pa, sis. Titikman. Ang dami kayo may crush dun. <laughs> Pero sorry lang.
O sige po sa mga fans po ni Lee Min Ho, pakisugod na po ito.
Sorry lang. Sorry. <laughs> Katuwaan lang naman to. Sige na, go.
Okay, next. Titikman or tatakpan? Paulo Avelino.
<laughs> Siyempre, titikman yan. Ano, hindi pa ba? Sarap. Yung pagbibilang pa lang ng 1, 2, 3.
<laughs> Oh my God, Paulo Avelino. Titikman, syempre. Cute kaya nun. Saka,
Siyempre, no, yung titikman mo, tira-tira ko na lang, no?
ano? Ano?
Ako una.
Ayos. Hindi.
<laughs>
Hindi. Tahang kasi yun. Go.
Okay, next.
<laughs>
Titikman or tatakpan? Richard Gutierrez.
Siguro tatakpan kasi ayokong maging biyenan si ano. <laughs> Ayokong maging biyenan yung nanay niya.
Annabelle Rama.
Sorry po, Tita Annabelle, I'm really sorry, but I love you.
Annabelle Rama. Oh my God. Richard Gutierrez, titikman. Ang gwapo kaya nun. <laughs>
Sampalin mo po ito, Tita Annabelle.
Hindi.
Sampalin niyo po.
Tuwa lang naman. At saka hindi, Richard na yun, no.
Sa kanya.
Sarah Lahbati nga.
Ate, may nachos po.
Sarah Lahbati nga, nabaliw eh.
Ah, sa Eras? Ano na po?
Sige na, go.
Okay, next.
Next.
Titikman or tatakpan? Paul Justin Rigor.
Hi, Daddy. I love Daddy. Siyempre, titikman yun. Si Paul yan eh. Yung ngiti niya everyday. Pagkagising ko sa umaga, yung video niya kagad tinitingnan ko.
Crush mo pala kaya sinama mo, no?
Shop. Kaya I love Daddy.
Oo na. Sino yan?
Paul Justin Rigor.
Si Paul Justin. Ah.
Tatakpan. Hindi ko naman siya kilala eh. <laughs> Hindi ko siya kilala sa kay Chrissy na yun. Paubaya ko na, charot. Pero joke.
Okay, next. Titikman or tatakpan? Vladimir Grant.
Mag-i-invite niyo ba ako? Siyempre, titikman. I love Daddy.
<laughs> Sino yan?
Vladimir Grant.
Vladimir. Tatakpan. Hindi ko pa naman siya nakikita. Saan hindi ko siya kilala.
Bulag ka pag di mo siya nakikita, gaga.
Hindi ko nga kilala. <laughs> Saka, parang naririnig ko lang siya. Amerikano ba yan?
Mm-mm.
Hindi ko siya kilala. Go.
Okay, next. Titikman or tatakpan? Tony Labrusca.
Oh my God.
Tikman! I-glorious mo ko, please. <laughs>
Oh my God. Tony Labrusca. Titikman. <laughs> Ang cute kaya nun. Yun lang.
Okay, for the record ulit.
Hmm.
Yung matitira sa'yo, tira-tira na lang ha. Ako mauna eh.
Oh, sige na. <laughs> Go.
Okay, next. Titikman or tatakpan? Glenn Ibanez Depositar.
Ikaw.
Ayan, si Glenn Ibanez. Huwag na si Poyo, ayahin mo ng inuman. Ako naman.
<laughs>
Ay natin.
Hayop ko!
Tara, inom tayo.
Hayop!
Ako wala akong ano, sige, titikman kita. Ay, titikman natin yung pagkain pag nag-inuman tayo. Ay,
Glenn Depositor. Titikman. <laughs> Galing niya sumayaw.
ay nako, wala kang ano dyan, wala kang mapapala dyan.
<laughs> Sinisiraan ako, hayop.
Wala.
Challenge lang naman to. Sige.
Wala kang mapapala dyan, chicken lollipop lang mapapakain yan sa'yo.
Sige na. <laughs> Shot pa ba kainin ka niya, alam mo, Depositor ng choking.
Hindi ako, alam mo papakain ko sa'yo.
Sorry.
Char.
Sorry. Let's go.
Okay, next. Para sa ito, Chris. Titikman or tatakpan? Sir Uy.
Woo. Woo.
Pagkasira.
Oh my God.
Sira. Siyempre titikman. Nag-iisang Sir Uy yan, no? Ang Papa Boy. Ang lovable. Ew. Hot.
Leche. Ano, Sir Oy, tatakpan. Kasi sa sisi ko na yun. Hindi kasi ko nananalo. <laughs> Pag kanya-kanya. Ha? Understood. Sige. <laughs>
Okay. Last but not the least. Titikman or tatakpan? Kenny Sabin.
Ah, si Kenny? Siyempre. Isa lang ang sagot dyan. Tatakpan kasi kinukurot ako ni Paucho.
Oy! Oy, hindi.
Sabi niya, sisi.
Oy, wala ako kinukurot.
Sabi niya sa akin, tinatapakan pa ako sa paa.
Ayun.
Oy, mga kawakwak, alam niyo yan, si Paucho.
Ala. Ano ba siya?
Kinukurot niya ako, sabi niya, umayos ka, umayos ka, akin yan, akin yan.
Ay, di ba nakita nyo, kawakwak wala? Di ba wala akong ginagawa?
Alam niyo kasi, ganito yan, magkikwento ko sa inyo.
Uy! Tatakpan titikman to, hindi ko ano.
Ayan, <laughs>
Ayun.
tatakpan kasi baka magalit yan, mamaya sumpa ako.
<laughs>
Alam niyo naman ang mga wakwak pag nagsumpa yan. Kasi siya, gusto niyang tikman si Kenny. Ako, best friend kami, hindi kami pwede.
Haba. Ano ba yun? Haba.
Ayan.
Ano? Ayop.
O, diba kita niyo kinikilig?
<laughs> Kenny Sabin. Titikman. <laughs>
Ah, Kenny! Patikim ka na!
Leche. Uy, challenge lang. Hindi. Mabait yan si Kenny. Di ba kasama naman namin yun? Wala yun.
Sige nga, ako mabait. Tikman mo.
Bali. Ah, sige na, Kenny, go.
Ano na?
At ayun na nga. Tapos na ang aming titikman at isasara.
Uy, ano tapos na?
Pakita ko na dito kay Elizabeth.
You do not.
Tumama ka na. Iko-close na natin ang ating vlog. And si Kenny.
You do not. You do not.
Salamat, Kenny and Sisi. Sa bago para sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para update kayo lagi sa aking video.
Ay, ayun na po yung ano. Ayun na po yung shoyu. Okay. Bali, magkano na po lahat yung ano po?
Thank you mga kawakwak.
Promote mo naman yung ano mga kawakwak.
Wow. Andito kami ngayon sa may Eras
In the Zone.
In the zone.
in the Zone Ramen House.
Ramen House.
Masarap yung mga ano niya dito.
And Cafe.
Yan ano mo. Ayan, ayan.
Saan si Mami?
Dito, masarap yung ramen niya dito.
Magkano po yung ano niya po?
Promise.
Sarap po, sobra promise.
Yan. Si Mami Era na lang hinihintay namin. Mama mag-vlog ka.
Nakahiwalay po kasi ito.
Sige na, bye.
Oo, ano na po.